What's up sa inyo at guys, at naglaro tayo ng wrestling at loading, please wait muna at skip this progress at your own risk. At guys, at naglaro tayo tayo ng wrestling at syempre, kung sino itong laro na to, nasa Play Store lang. At play na natin. Play at saka shows. Pili lang tayo ng ano natin dyan guys. Syempre, ano tayo eh, Japan. Japan tayo guys. Hmm, ito tayo guys, oh. Ryo Hanma versus Ken Ryu. Yan guys. So, one on one. one on one tayo ngayon. one on one para sa wrestling at uh, Japan Tour. Okay, yan. Skip na natin yan. Guys, ako to. Si Ken Ryu. Siyempre, control ko yan. Ang taba pala nito. Siyempre, dito muna tayo. Yan, yan. Yan, pinagtitigan tayo ng lahat ng tao. Napakaganda niya. Kalaban natin guys is si si Damulag. Si Ryo Hanma. Damulag guys. Ewan ko ba't ganito yung napili ko. First time ko maglaro nito. Taba ka agad yung kalaban ko. Tsaka ang karakter ko taba din. So, syempre guys, di tayo papatalo yan. Tayo nakadilaw. Ano guys? Laban na! Uy! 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 Guys, kamukha niya si Epa. Ah, aray! Grabe guys, oh. Guys, naupakan tayo agad din. Pero tayo naman uupak ngayon. Tayo naman. Oy! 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 Uy! Guys, medyo malakas yung taba. Kasi kain ng kain. Kasi kain ng kain. Mm, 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 mm. Ano, Epa? Ano, Epa? Epa ka ba? Epa? Guys, medyo guys, medyo oy, oy. Oy, guys, biyabayan tayo ng buto guys. Teka lang, tama ka na. Ah, aray. Sakit mo na. Yun. Tapos babawi tayo guys, tayo nakadilaw. Siyempre, max tayo. Guys, dito muna tayo. Mamaya, manuntok yan. Ayun guys, oh, mm, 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 mm. Tapang mo naman. Mm. Max natin guys, oh. Guys, tara mo, wrestling natin yan. Wrestling. Ah. So tayo nakadilaw. Nakita nyo nakadilaw. Uh, kung gusto nyo nito, nasa Play Store lang yan. Uh, guys, papakitaan ko kayo ng drum plank. Bobo, anong drum plank? Bobo mo naman. Walang ganun. Drum plank, ano yun? Guys, tara mo. Hintayin lang natin yan. And guys, ang bobo naman nito. Huwag ka mag-drum plank, Epa. And guys, so, re-wrestling na natin yan.
Grabe guys, nagigigil ata yung karakter ko. Kaya nagiging ganun. Guys, nagiging bobo yung karakter ko. Hmm. Pero guys, malakas pa rin yung karakter ko. Hindi na nanalo. Guys, tayo na yung special, oh. Special tournament na tayo dito. Special na tayo. Dito tayo, dito. Oh! Uy! Aray! Ang sakit nun eh, eh pa. Oh guys, ito naman yung control natin si yung ano naman, yung referee. Yan guys, oh. Siyempre, tayo yung kulay dilaw. Ito yung bubugbugin. Yun guys, ito naman yung referee. Bang! Grabe guys, ang lakas ng referee dito. Tapos pwede natin siyang bilangan. Kasi ito nga yung kalaban natin. Siyempre, ito yung kalaban natin. Ito favoritism natin. Kasi guys, ang bobo naman nito. Epa, tumigil ka, Epa. Ito guys, yung nakakulay red yung kalaban natin. Siyempre, favoritism ko yung ano, dilaw. Favorite ko yung dilaw eh. Yung red hindi. Kasi ito yung kalaban natin. Kaya tayo manalo. Guys. Guys, bilangan na natin ng ano yan. Guys, syempre, hindi pa rin tapos yan. Laban pa rin ng laban. Angas!
Hepa panot, hepa panot.
Wow! Ang angas! Guys, nag, ano, yung kulay red guys, nakikita niyo yung mukha ng kulay red. Susuntukin lang natin yung ano niyan paa para mamatay na yan. Siyempre guys, malakas yung panlaban nila. Ah, ayun guys, nag-aaway na sila dun eh. Yung kulay red nga yung kalaban mo eh. Ayun guys, suntukin natin yung kulay red. Yan. Yan, yan tayo boss eh. Yan, yan, yan. Wrestlingin din natin yung kulay red. So medyo ang dami nang nagkakalabanan dito. Mm, mm. Guys, dito hanggang dito na lang muna yung wrestling natin. Saka na ako magbubuo ng iba pang wrestling. Share ko muna sa inyo. Bye-bye. Wrestlingin mo muna yan. Guys, na-wrestling yung dilaw. Ang bobo mo. Ang bobo mo!